Dalawang bahay inararo ng bus sa Pagbilao, Quezon. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Binawian ng buhay ang isang driver habang siyam pang katao ang sugatan ng araruhin ng isang pampasaherong bus ang dalawang bahay bago sumalpok sa puno sa Maharlika Highway sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa report ng Pagbilao Police, patungo ang bus sa direksyon ng Bicol Region nang magkamali ng kalkulasyon ang driver na si Elias J sa kurbadang kalsada. At tuloy-tuloy na inararo nito ang dalawang bahay na nasa gilid ng highway bago bumangga sa isang puno. Dahil sa impact, napuruhan ang driver nito habang nagtamo ng mga sugat ang kanyang walong pasahero at isang may-ari ng bahay. Idineklarang dead on arrival sa ospital si Elias J dahil sa tinamong malalang pinsala sa ulo at iba't iba pang parte ng katawan. Nasa maayos namang kondisyon ang walong pasahero at ang may-ari ng isa sa dalawang bahay na inararo ng nasabing bus. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.